May isang mahiwagang ibon na may napakagandang tinig, ngunit sa kanyang awit, maaaring ikaw ay mahimbing na makatulog at hindi na magising. Ito ang kwento ng Ibong Adarna, ang alamat ng makapangyarihang ibon at ang tatlong prinsipe ng kaharian ng Berbanya. Sa kaharian ng Berbanya, nagkasakit ng malubha ang kanilang mahal na hari, si Haring Fernando. Walang makahanap ng lunas hanggang sa isang ermitanyo ang nagsabi ng isang mahiwagang solusyon. Tanging ang awit ng Ibong Adarna, isang mahiwagang ibon na naninirahan sa Piedras Platas sa Bundok Tabor, ang makakapagpagaling sa hari. Naglakbay ang tatlong anak ng hari na sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan upang hanapin ang Ibong Adarna. Unang naglakbay ang pinakamatandang anak na si Don Pedro. Ilang buwan siyang naglakbay ngunit nabigo siya sa paghahanap ng mahiwagang ibon. Sa ibang kwento, hindi na nakauwi si Don Pedro dahil siya ay naging bato ng maiputan nito. Sumunod na naglakbay ang pangalawang anak na si Don Diego. Parehas sa kapalaran ng kanyang kapatid na si Don Pedro, nabigo din siyang mahanap ang Ibong Adarna. Sa ibang kwento, hindi na din nakauwi si Don Diego dahil ito'y naging bato din. May ibang kwento na nagsasabi na ang magkapatid ay nabigo dahil hindi nito pinakitaan ng kabaitan ng ermitanyo na naninirahan sa bundok. Huling naglakbay ang pinakabatang anak ng hari na si Don Juan. Hindi na sana siya papayagan ng hari, ngunit nagpumilit ito upang hanapin na din ang hindi pa nakakauwing dalawa niyang kapatid. Sa kanyang paglalakbay, nakasalubong niya ang isang ermitanyong matanda na nagbigay sa kanya ng dayap upang labanan ang mahika ng Ibong Adarna. Sa ibang kwento, tinulungan ni Don Juan ang ermitanyo nung ito ay nagugutom. Ibinigay ni Don Juan ang kanyang natitirang pagkain sa ermitanyo bunga ng kabaitan ng kanyang puso. Ang Ibong Adarna ay mailap at hindi nahuhuli ng basta-basta. Ngunit ang payo ng ermitanyo, ito ay dumadapo sa isang puno kada araw upang umawit. Pitong awit ang ginagawa nito at sa bawat katapusan ng awit, ito ay nagpapalit ng kulay ng balahibo. Makakatulog din ang sino man na makakarinig ng awitin ng ibon. Kaya't ang payo ng ermitanyo kay Don Juan ay sugatan niya ang kanyang braso at patakan ng dayap sa kada awitin nito. Napagtagumpayan ni Don Juan ang pagsubok ng awitin ng Ibong Adarna. Nahuli niya ito gamit ang lubid na gawa sa ginto na bigay din ng ermitanyo. Sa ibang kwento, sinasabi na may dalawang bato sa paanan ng puno kung saan dumadapo ang Ibong Adarna. Ito ay sina Don Pedro at Don Diego. Sinasabi din sa ibang kwento na nakabalik sa dati nilang anyo ang magkapatid nang hilingin ito ni Don Juan sa ibon. Ngunit, dahil sa inggit at hiya na uuwi silang luhaan sa Berbanya, binugbog at iniwan ni Don Pedro at Don Diego si Don Juan sa gitna ng kagubatan. Umuwi sila dala ang Ibong Adarna. Dinala nila ang ibon sa hari, ngunit hindi ito umawit dahil si Don Juan ang tunay na humuli rito at hindi sina Don Pedro at Don Diego. Natagpuan si Don Juan ng ermitanyo at pinagaling. Nang makabalik siya sa kaharian, doon lamang umawit ang Ibong Adarna at tuluyang gumaling ang hari. Sa ibang kwento, pinarusahan sina Don Pedro at Don Diego dahil sa ginawa nila kay Don Juan. Ngunit, sa ibang kwento naman ay nanaig ang kabutihan ng puso ni Don Juan at pinatawad ang kanyang mga kapatid. Mula noon ay naging masaya at mapayapa ulit ang kaharian ng Berbanya. Sa ibang kwento, ang Ibong Adarna ay pinalaya at bumalik sa Piedras Platas.
Ano ang matututuhan natin sa Ibong Adarna? Katapatan at kabutihan. Ang mabubuting gawa ay may gantimpala. Paggalang sa nakatatanda. Ang payo ng ermitanyo ay nakatulong kay Don Juan. Ingatan ng kalikasan. Ang Piedras Platas at ang Ibong Adarna ay mga sagisag ng kalikasan. Ang kasakiman ay walang maidudulot na mabuti. Ang kasamaan nina Don Pedro at Don Diego ay hindi nagtagumpay. At diyan nagtatapos ang kwento ng Ibong Adarna, isang alamat na puno ng mahika, pagsubok, at mahahalagang aral. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang kwento ng ating bayan.